Hello, good morning. Welcome to Anithings. Time now is five twenty p m So, ito ang aking second meal. Pero, ayun, nag-iisa ako. Solo si Anithings ngayon. Wala ang aking mga diners. Ayan, ako lang pong mag-isa. So, ito po ang aking meal. Ito po yung inadobo ko, white adobo, uh, three days ago. At ngayon, ginawa ko, pinirito ko. Grabe sa sarili niyang oil. Ay, nako, talaga naman grabe. Ubod ang sarap. Sarap. Grabe. Kasi timplado na siya, kaya sobrang sarap talaga. And then, ito, naghiwa lang akong konting pipino para pang partner kaya, pang alis umay, syempre. At syempre, meron akong sabaw. Nagluto ako ng patola na fresh na fresh. Ayan. Alam niyo po ba kung ano yan? Luya lang yan. At saka asin. Luya, asin, at saka tubig. Hot water. Yan lang. Yan. Napakasarap na ng sabaw niyan. Sarap kaya kombinasyon lagi. Pagka meron ganito, meron ganyan. Kombinasyon sila. <laughs> Yon. So, yan. Ganyan lang kasimple ang aking meal. Second meal. Okay? Hmm. Sarap.